Good morning mga ka Min's Mushrooman. Andito tayo ngayon sa San Juan. Ito yung 300 bags.
Grabe.
Ang puti ah.
Sabi ko mama, bakit na natin akong tayo sa bunso ko?
Oh.
Hindi ko pa inarabis lahat eh. Gawa ng nanay daw gusto magluto bukas.
Oh, ito oh, sa likuran oh.
Ha?
No, sa likuran. Ah, mga ka Min's Mushroom, may bunga na sa likod oh.
Ang dami.
Welcome to YouTube channel dito sa aking Min's Mushrooman mga kaamag. Nandito tayo ngayon sa aking mushroom production area na kung saan namin ginagawa yung mushroom fruiting bags. Dahil sa sobrang init mga kaamag, bago po tayo magsimulang mag-compose or yung sinasabi natin na magbulok tayo ng ating substrate materials, at kailangan po muna nating basain yung ating gawaan, mga flooring. Ayan, dahil sa sobrang init, at dagdagan po natin ng moisture yung ating mga kusot dahil ito po ay mas higit niyang kailangan para maging presko yung ating gawaan. At ayan po, bawasan po natin yung ating init na nandito sa loob ng production area. Alright. Yung 100 kilos na kusot sa basa, at ayan po, meron po kaming takalan na dalawang drum. Yan po ay tig 25 kilos bawat isa. Bali po yung dalawa ay tumitimbang ng 50 kilos. Ayan. Pagka po kami nagmix ng mga ingredients, meron po tayong darak, meron tayong molasses, apog. Yan po yung mga ingredients natin dito sa paggawa ng mushroom fruiting bags, yung tinatawag nating mga substrate materials. Hindi po biro ang paggawa ng patubuan ng kabute. Talaga pong napakaraming proseso. Para sa mga beginner, lagi nyo lang subaybayan yung aking YouTube channel na Mushroom Video Tutorial. Ito po ay napakalaking bagay para sa inyo. Ayan po, bago po namin bulukin yung aming mga kusot, yan po ay aming sinasalandra. Tatanggalin po namin yung mga dumi at syempre para mabukod yung mga good quality.
Ganito namin kinukompose yung mga substrate materials. Gumagamit kami ng mixer. Bawat isang salang ay 50 kilos. Hindi po namin binibigla na 100 kilos para po mas maganda yung mix ng ating substrate materials. Pwede naman yung maglagay tayo ng biglang 100, okay rin po yun. Kaya lang baka mas mahirapan yung makina ng ating mixer. Kaya ang ginagawa po natin ay 50 kilos muna para mas magaan talaga ang ikot ng makina ng ating mixer at ma-mix ng maayos yung ating substrate materials. Sa bawat proseso, tandaan po natin, huwag po nating shortcutin. Yan po ay nabanggit ko na sa mga unang video tutorial ko. Lagi ko pong pinapaalala yan. Huwag po tayo mag-shortcut sa ating ginagawa dahil yun po ay babalik din sa atin. Hindi po magiging maganda ang resulta kapag ang ating proseso ay ating dinaya. Trust the process. Tuloy lang natin. Ituloy lang natin ang ating magandang proseso. Kinakailangan ay consistent. Huwag po nating babaguhin ang ating proseso. Alright? Para sa mga beginner, kung wala pa kayong mixer na kagaya nito na aking ginagamit, ako po ay nagsimula rin sa mano-mano. Matagal po akong gumamit ng pala. Talagang pinagtiyagaan lang at naghintay tayo kung kailan tayo magkakaroon ng mixer. Una, kinakailangan mo maging expert muna. Pag-aralan muna ang bawat proseso. Bantayan, bantayan ang bawat proseso. Magagawa natin yan unti-unti. At dahil sa ating pagtsatsaga, pagtitiis, paghihintay, darating ang araw. Ikaw na beginner ay magiging inspirasyon ng mga bagong magiging kaamag, mga bagong gustong magpatubo ng kabute. Alright! Sana sa maiksing mensahe ko dito sa Video tutorial na to for today's video mga kaamag. Nakapagbigay tayo ng konting inspirasyon, konting mensahe para sa mga nagnanais na magpatubo ng kabute. Hindi lang sa pagpapatubo ng kabute or kahit anong negosyo or kahit anong trabaho, negosyo ang maisip mo. Umpisahan mo na, subukan mo na. Huwag kang matakot mabigo, huwag kang matakot matalo, dahil hindi mo alam, baka yun na ang susi ng tagumpay mo at pagbabago ng buhay mo. Try lang at lagi tayo magtiwala sa ating Poong Maykapal at lalo na sa ating sarili. Alright, thank you for watching and God bless you all sa inyong lahat mga kaamag.